Tama din.
Hi.
Yan. Okay. Ay,
Hi, Hi, doggy, doggy, doggy. Don't bite. Do not bite. Hi.
Oh, how are you now? Dito na tayo sa lugar.
Tignan mo.
Ah, nung pinuntahan ni Boss Lar, hindi nakuha ang cobra. Ngayon, hanapin natin.
Eh. Ay.
Dito, dito, dito. Dito na tayo sa lugar kung saan pumunta si Boss Lar na hindi nakuha yung cobra.
Oh, pag hindi natin nakukuha yung cobra, tatawagin natin siyempre si J T G Kamandag.
<laughs>
<laughs> Hello, buzzers! Maraming salamat sa inyo.
Papapas ka na dyan, Boss Lar. Ah, kasama ko mga idol yan.
Oh, tignan mo. Friend na namin yung aso. <laughs> Tingnan.
Friend, friend ka dyan, baka mamaya.
Saan tayo mag-umpisa? Yung mga ano, yung mga may tambak na, ano ba, mga, mga bato, kung saan ka nakakita ng luwang, sa gilid ng ano, ikutin natin yung bak bakuran. Yun yung mga posible.
Doon po ang meron na
Yeah, akin na.
Pero, pero kung ang maaari, ikot tayo uli sa bahay.
Abang kawan eh. As.
Uh, pati yung likod, likuran na kinalkal ni nung kasama namin, hindi naman niya nakitang mabuti. Pa-check natin. Ito, ito magaling maghanap to eh. Kilala mo?
Min- Minsan napapanood ko rin si boss.
Yan. J T G Kamandag.
Hmm.
Tara.
Saan tayo mag-umpisa, Boss Lar? Kaya sana, saan nyo nakita yung ano, yung balat? Yung balat, yung kum sa loob.
Doon po sa loob yun.
Walang mga butas doon.
Wala. Sa kisame kaso wala rin. Kinalkal ko na nung ano.
Kinakal mo na.
Hindi doon sa loob, kung mga kahon, maliit lang ang tsansa na maglagay doon eh. Papasok yung sa kahon pagka nabulabog. Ang hahanapin natin kung saan siya naglulungga. Kaya sa paligid tayo maghahanap. Ikutin natin yung buong bahay. Doon sa likod maraming mga tambak-tambak din doon. Ah, tignan na.
Yung lukas din pala, baka
Kaya ang kilog lang ito eh. Kaya ang kilog lang ito.
Huwag mo sabihin nakakita ka na agad ng palatandaan. Oh. <laughs> Nakagulat ka naman. Ano yun? Wala dito.
Ako na ako lang naman ito na lang
Habang lang. Ano doon, banda sa baba. Mabuhalas na lang siya. Ini, ini, ah, check na ito ninyo. Atin yung pakurbang makanin yan, atin mo naman law na lupi ganyan eh, pero law niya. At, at, atin yung paligid din. Dahil sabi yung malawit yan yung ala yung mga pita.
Walay.
Ay, bakas.
Bakas na. Bakas na
Sinilip yamin na yan?
Hindi, ngayon ko lang napansin. Yan, parang hindi naman dumiretso yan. Hindi ko dumiretso. Oh, yan, yan yung
Ano?
Maiksi lang.
Hmm?
Maiksi lang ang lumipas. Pero mo,
Problema kanyang bakas ng bakas ng palaka.
hindi naman alam kung mayo.
Ano, boss?
Ayun yun.
May nagbahay na palaka dito.
Ano yan?
Palaka.
Palakaya mo.
Ha?
Bakas ng palaka.
Palaka. Pati bakas ng palaka. Di, pinagkakamalan ko ng bakas ng cobra ngayon.
Oo.
<laughs>
<laughs> Tuturuan pa ngayon.
<laughs> Pati bakas daw ng palaka.
Wala dito, wala. Wala sa loob, wala. Wala. Nalinis mo na sa loob, kuya.
Hmm. Inaano ko na sa loob.
So, ibig sabihin na, nasa labas na sila, no?
Ma- Masali sila pa nga kaya rin karton eh, di, eh, hindi babahayan yung mga karton kasi yung mga karton ma, nakaayos na mabuti, may paleta, tapos uh, hindi naman hin, ha?
Sa ilalim ng paleta.
Oh, kita mo yung lalim ng paleta.
Ah,
Doon nga sila nag nagbalat doon sa paleta mismo.
ah nagbalat. Ay, sige na ito sa mga
Kalilim. Ay, naasar mo yung mga basher.
light.
Habang nagkakalkal si Kamandag, ikaw nagpapakyut.
Oh, ah, eh, eh, logo, logo. Hindi, yan.
Nagpapakit lang si Boss Lar.
Wala naman siya nahuhuli, no?
Oo. Kita, kita pa, pipi.
Hello, cobra.
Nararamdaman ko may rat snake eh.
Ay, di.
Yeah.
Nakuha ko na kayo.
Yeah.
<laughs> Itaas mo ito, Jay. Ipitin na natin para hindi na tayo mapagod.
Buti mo lang kung nandyan kain nga rin. Tiro ko sabi ko kaya nating rat snake ako.
<laughs>
Namula rin bodyguard mo.
Wala naman din. Pamili. Okay.
Hmm.
Tapos may kay. Sipitan tayo pa tanang ngayon papag. Ako lagi na palig pa.
Again.
Wow, sige. Ito naman malabas ko yung may hilig ng kay.
Ay, palang mo bakit?
Sige, ano ba gini? Ano ba gini? Kasi ini tas ini, ini ini apa yan ini?
Akakit me pa?
Ambil sekarang. Sige na boss, na. Sige, stas. Ini namanya C P apa kini?
Bumalik ka na?
Oh, hindi kami. Tapos may pakat me. Sige na, minta aja. Eh, C P ya no? May kanya na kaya sakmal.
Amo lo.
Hindi pa mo kabilis.
May kaya sakmal alam eh. Oh.
Ah, amanda, pameto ko sipi. Kuno may sipi man.
Sige, perat snake, sige no.
Ano lo yung bakal?
Lolo.
Okay.
Kaya sakmal kasi me.
Bakit? Tayo kayo.
Ano pwede na may may kaya may may balagyabas kasing kaya eh.
Eh, meron wasak man. <laughs>
Kita ko niya may salanga ya. Sige, minta niya taban niya. Oh, ya pas na.
Timbus-bus yung flooring eh.
Dapat kininin kaya. Sana sipin ko na sana katawan na.
Ay sana pa, nagwala na rin nila.
Ba balo na ni aso.
Ano?
Tayo. Sino bes mo? Ano, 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 ano yung last snake? Boss, andito na. Huwag ka nang maghanap dyan, Dadyo. <laughs> Ayan o, ayan, ayan o, ayan o, ayan, ayan, mumusad siya o. Ayan o, ayan o.
Sungkitan mo na eh.
Boss. Ayo.
Kasi boss.
Muna papakit, sungkitan mo na eh.
Boss, ay ta.
Kota makuya po.
Eh, eh, ayo.
Eh, nandito na ano, balak mo, total na ano eh.
Ano?
Boss, kita kami.
Ulisuya kayo ni.
Papagi na pagi kay.
Na.
Inano ko.
Ulisuya kayo ni.
Tempo boss ka.
Siwang eh.
Ano ito?
Hindi.
Jake, tas, tas may pes sabay na. Yeah. Yeah, ano yung tas mo, ini tas mo. Ano ano? Okay, sige, tas pakat na.
Oh, wala.
Tayo kan, boss.
Amo, ay nina, ay nina.
O, ito na, andun, andun na, andun na.
Ito, gulo na kita.
Ah, linog yan yung normal.
Eh?
<laughs> Mabagal, ta mabagal talaga si boss na. Asan?
Linog yan yung guy.
Pero,
Wala na pa.
Asan pumasok? Asan butas niya? Ah, dito.
Ano?
Baka pumunta doon sa ano, sa loob. Hindi naman dito. Sa loob siguro.
hmm.
<laughs> Linog yan yung
Ilog yung pag-inglo ba?
Hindi na bigan? Nanya uriyan.
Ah.
Rat, rat snake.
Kaya me, hindi ba, uh, sa amin na. Saan? Ano sa amin kayong um, ilan tayo? Ba't kaya tayo lilupo?
Ano ba?
Sa amin mo, Jay. Sige pa tayo. Sa amin mo, ano?
Yeah.
Eh, may matalo sa ito.
Di.
Yeah, yeah. Ah, sipit ko.
Snake?
Yan.
This one is uh, non.
Rat, ah, rat snake. Oh yeah, we have plenty in Guam.
Kuya.
But the, the
Alright.
Ah, Boss Lar.
Malatiya pala eh, maragulyan.
Boss Lar.
That one you can eat?
Ano?
Yes, you can. You know, my dad used to be the Department of Agriculture.
Uh-huh.
Yeah, so that's not I actually there's a little bit of
Si Boss Lar kahit makagat yan, walang problema.
Lalagyan. Wala kayong lalagyan.
Yan ang nilagyan dyan.
Wala kayong lalagyan.
Wait, wait, wait. I'll get a picture of this guy.
Ako na may lalagyan kita. Bagong kaya.
Don't let it bite me, huh?
Kakanyan na rin.
Wait.
Sige!
Shady.
Hey! Hey!
Hey, yeah, look.
Kakainin niya eh.
Yeah.
Shady.
Opo.
Yeah, see.
Eh, hindi matapang to kasi ito eh.
All right.
Yung babae.
Hey.
Sige!
Yeah, look. Sit down, Peter.
Sige!
All right.
Sit, sit, snake.
Actually, you can hold it by the tail.
Ayoko.
<laughs>
You know, you know, in Guam we have the largest population of snakes per capita in the world.
Oh, in Guam.
In Guam, huh? Yeah.
Are they uh, venomous?
Yeah.
This one, the brown snake.
Ah, this one. Uh, uh, tumingin ko bang luna na?
Sige! Kakainin niya ito.
Mga aso eh.
Ah, kinakain nila?
Ay!
Ano? Magsamsaman na rin aso kayo, oh.
Wala akong venom yan.
Wala.
Maglaway lang.
Ako dito.
Nakagat si Boss Lar.
<laughs>
<laughs>
Nakagat, nakagat si Tandang Epal, ah.
May butas po yan yata sa ilalim.
Ah.
Nakita niyo na to?
Ayan. Ay, ito.
Oo.
Oo.
Alam nila na merong nagbalat na dalawang cobra doon sa loob.
Walay.
Ha? Like.
Walay bakas.
Walay bakas, cobra.